Kasi naalala mo ginagamit.
Ay, boss! Tricycle!
Whip! Di yata ganun tumawag ng tricycle, di yata.
Nakalimutan ko. Gano'n gago.
Whoop! Boss, sakay kami, boss.
Boss, pwede ka ba hanggang sa ano, Recta
QC! QC!
LRT na lang kuya. Ka-LRT pwede. Sa gate? O, tara. Naghahanap ako ng mga ano, mga bagong kasama natin dito.
Open for hiring. <laughs> Open for hiring.
Kasi nalalagas tayo, isa-isa na eh.
Oo, tangina, may kanya-kanya na kasi pinagkakabalaan eh.
Oo, napapansin ko. So yun mga paano, dito lang kami para magbigay ng, ano lang tayo, konting update lang sa buhay ng Team Payaman. Back to basic lang muna tayo. A day in...
Alam mo paano babalik ng basic?
Ano?
Benta mo lahat ng kotse mo. <laughs>
Titignan ko lang ano yung buhay muna sa ano, kalsada. Yeah, nag-ano yan? Nag-1, 2, 3 sa tricycle yan, sa likod mo.
Tangina mo, kasama mo ako eh. <laughs>
Malayo pa daw lalakarin natin, boy.
Ang layo na ng narating ko sa buhay. <laughs> Ngayon pa ba ako mapapagod maglakad? Yeah, may biyahe kaya? Pwede sumakay?
Pa LRT, kuya.
Ah, malayo. Ayaw niya daw, Pards, kasi malayo. <laughs> Kung malapit lang yun, di kami sasakay eh. <laughs>
Magbabayad sana kami.
Yeah, pwede sumakay ah.
Boss.
Ah, may lakad ka?
Yung sukat na malapit.
Pasensya na. <laughs> Naistorbo pa natin yung biyahe.
Ha?
LRT.
Ah, sa sukat?
Ah.
200. 200?
200. Ubus agad ako ah.
<laughs> Matagal ka na nagka-tricycle, ya?
Oo. Sawa na nga ako eh.
<laughs> May cellphone ka ba, kuya?
Eh? Meron.
Download ka ng ano, Union Digital Bank.
Bago ba yun?
Oo, bago yon. Download mo ngayon, doon kita babayaran.
Vlogger ba kayo? Vlogger?
Hindi kuya, nag-ano lang na school, ano, thesis, project lang.
Kaya nyo na, lakarin? Okay lang sa inyo?
Ayan.
Mga adventurous na mga kayo eh.
Kaya na yan niya.
Sorry ah, mahuli kasi ako dyan.
Sa malupit dito, pinapakita nito na parang ano eh, na kaya mo talaga.
Ano to, create account pa ako?
Siyempre.
O, lagay mo password mo ya.
Yung matatanda mo, baka makalimutan mo, kuya.
Perfect 5.
Huwag mo sabihin password mo ya.
Ay, oo, sinabi ko na. Ano ba yan? Hindi ko para maalala ko kasi tinatype ko eh.
Eh. Oh, tama naman. Hindi, pag nakalimutan mo, panoorin mo na lang yung video namin.
Nanakaw na yung pera nun.
Mabilis lang mag-register dyan.
Bigyan ko kayo ng flyers.
Antay ah.
Baka sakali mabitin kayo sa washing nyo.
Ah, nagre-repair ka?
Oo, meron ako shop.
Pucha ka na. Jack of all trades. Baka pwede sa Team Payaman, kuya.
Oo, ano lang ako, undercover tricycle driver.
Puta ka na.
1.8, yan ang pinag-aralan ko talaga eh. Ano ko lang to eh, nagpapahangin lang ako ng utak sa tricycle.
Naka-register ka. <laughs> Diyan na.
Okay. Thank you, Kuya Oyet, ha.
Kaya,
Ingat kaya. Putang ina na ito ni Kuya Oyet ba?
sa talayib naman tayo dinaan.
Nautakan tayo, ah. Tangina, may mga kambing na dito. <laughs> Sige, bigyan kita 5,000, no? Hawakan mo yung sungay ng isang kambing. <laughs> 5,000. Aroy, di kaya. <laughs> Hindi kaya. Dalawang kamay, ha. Hawak, ha.
Me.
Bigay ito. Transfer agad-agad to.
Transfer ah.
Sige, 5,000. <laughs> Walang sungay yung maliit, ha. Kita ko yung maliit, ha. <laughs> Walang sungay yan.
Why are you running?
Pawak lang ng sungay, pre.
Putang ina! Wala. <laughs> Kapos eh!
Di pa tapos. Gago yun, oh, sa kabila, oh.
Ah, okay. Sabi mo na lang, pre, nasa ibang bansa tayo, parang naglalakad-lakad lang din.
Layo pa.
Kaya ka, Pards, bigyan ka trabaho, 1 milyon, isang buwan.
Ah.
Car wash lang to araw-araw.
Utang ina mo. Nag-aaral ka ba?
Sa BPO ako.
May passport ka, boss? Ayun lang. Sayang. Sama ka sana namin sa Taiwan.
Sayang.
Maghanap na lang tayo ng ano, <laughs> dadalhin sa ibang bansa. Magtanong tayo, kailangan. Number one, syempre may passport. Number two, hindi pa nakakalis ng bansa.
Oh, my biggest enemy, Hagdan.
Ba't di gumagana to?
Papalabasin ba yun? Baka isipin magtatrabaho sa ibang bansa. Baka i-upload ng immigration yun, Pards.
Baka akala, ano, no, human trafficking.
Oo.
Oy. Hello, pre.
First time ko na makita.
First time? Baka ito na rin yung last time. <laughs> Hindi, kinitignan lang namin yung kondisyon ng ano, LRT.
Papas na taping namin.
Ha?
Taping kasi parang nagpe-freelance artist kasi ako.
Taping ng ano? Artista ka?
Hindi naman artista talaga, parang nagsisimula pa lang pero
Toppers, nag-artista pala to, si tropa. Nag-abroad ka na.
Oo. Kakauwi ko lang. Galing Bangkok. Ah, di na ako masyado nakakapanood ng
Hmm? Wala ka naman papanoorin eh.
Hindi naman nag-upload yan eh.
Ano ba, pulis ka ba?
Di po si ano sir, Seaman sir.
Seaman?
Ah, maring ka di pala? Oo. Kumuha rin ako ng requirements eh.
Hindi kayo magkakilala?
Ah, sabi.
Hindi po.
Eh, ba't kayo magkasama?
Hindi ka nagkataon na.
Para kayo magkasama eh.
<laughs>
Ilan taon ka nag-artista? Nag-isang taon pa lang?
Ano bang palabas to?
Eh, Encantadia!
Alis na ako sa linggo eh.
Ah, laro. O, ito pala, Marino din ako.
Marino ka din, sir?
Nagkakataon na.
Naghahanap pa man din kami na isasama sa Taiwan ngayon.
Laro na, nakabase na ako.
Hindi, galing ka ng Thailand eh. May passport ka?
Wala po.
Wala passport? Sayang.
Sayang.
Kyle, no? Kyle.
Opo, God bless boss ko.
Ingat, ingat, Kyle. Ito si ate, oh, baka gusto nito, may passport.
Ang ina, nagbabantay yan. Nagbabantay lang kay ate yan. Bakit mo sasama sa ibang bansa yan? Nananahimik yan dito nagtatrabaho.
Thank you. Ay. Saan punta? Anong ginagawa mo rito?
Nag-apply po trabaho.
Anong trabaho na apply mo?
Wala pa nga po mahanap eh.
May ID ka ba? Passport?
Wala pa po eh.
Tara.
Picture ko muna kaya.
Boss, ingat. Ano kaya? Pupulis kayo? Pulis? Parts, wala ka passport?
Wala pa po eh. Sasakay na lang ako balik kasi Tayuman ako bababa eh. Bumaba lang ako kasi
Malayo pa.
Oo, sa Tayuman.
Sayang nga kung may passport kayo, sama na sana kita ng Taiwan.
Ayun.
Oo.
Eh, wala pa akong passport.
Kaya nga, sayang nga.
Tawag mo na lang ako, boss ko.
Ano pangalan mo?
Aaron Orile po.
Aaron?
Opo, naghanap pa ako trabaho dito eh.
Ano hinahanap mo trabaho?
Kahit ano po. Kahit ako na lang palit eh, Kuya Inday, boss ko. Kaya ako, sobrang idol ko talaga kita eh.
Ilan taon ka na? Boss!
27 po.
Saan ba probinsya mo?
Sa Surigao po.
Surigao? O sama ka sa amin ngayon.
Uy, di nga.
Bakit?
Ito na lang, trabaho mo, mag-vlog na lang tayo.
Eh, okay po.
Sama ka sa amin.
Ako dito, sa Sucat ako natira sa Silverio.
Gaano ka nakatagal dito sa Maynila?
5 araw pa po.
Anong trabaho mo dati?
Sir, parang Jollibee din doon sa amin. May interview po kasi ako ngayon eh. Interview po para sa waiter. Tapos magpapamedical na din ako. Eh, wag na lang. Kasi pinasama na ako ng boss mo eh.
<laughs>
Opo, na-depress po kasi ako sa amin.
Bakit?
Naghiwalay kami ng asawa ko. Tsaka yung anak ko.
Bakit?
Kasi ayaw ng ano, ayaw ng mga magulang na sa akin.
Baka nang babae ka.
Hindi, ayaw ng mga magulang sa akin.
Bakit daw?
Bugoy-bugoy daw kasi ako eh.
<laughs> Bakit sa buhok mo? <laughs>
Yung motor ko nga, binenta ko, tapos pinamasahe ko dito.
Ha? Magkano benta mo sa motor?
26,500. Kaso nabasag na yung makina, buti nga nabili pa rin.
Shout out sa bumili, basag yung makina. <laughs>
Tangina, nakapanloko ka pa? Nakapanloko ka pa? Ano ang pangalan nito?
Meron po.
Aaron? Putang ina, pares pala kay pangalan.
Una ka pangalan ko pa, kaya pala manluloko itong hayop na to. <laughs>
Alam ko na, nahanap ko na yung purpose natin sa buhay ngayong araw.
Ano?
Tulungan natin magkatrabaho.
Okay.
Eto talaga. Naniniwala ka ba kaya mo?
Kaya ko po.
Kaya mo. Kami, hindi namin sure ha.
Baka mamaya umaasa ka ha. Dito sigurado ha. Susubukan lang natin ha.
Oo.
Pangarap po makapa-abroad. Sana matulungan po ako mag-abroad.
Sa anong bansa?
Gusto ko po, pangarap ko po Canada eh. Pero kahit Taiwan lang po nga ba?
Tangina, nakatakot-takot na requirements, no?
NBI, baka may kaso ka, Pards ha.
Wala.
Nang kaso?
History. Nakulong.
Baka nakulong ka na, Pards ha. Te, thank you ha.
Thank you, te.
Bayad na ba tayo?
Ah, walang bayad. Pards, bayaran mo kaya muna.
Sige po.
<laughs> Joke lang.
Eh, libre mo kami. Hindi, lilibre kami nito, te. Oh. Kung ano bahala sa amin. Bibigyan ka namin trabaho eh. Maghanap tayong trabaho eh. Tangina, yung manloloko, naloko namin.
Dali siya ngayon, Pards. Benta ka pa ng basag na ano ha, makina ha.
Bayad siya ngayon ng ano eh.
Ano ba gusto mong applyan?
Kahit ano po.
Magkano ba ina-expect mo munang sahod?
Ano, 500, ano,
Per day? 500? Saan kaya tayo hahanap ng 500 per day dito ngayon?
Magkano ba ang minimum na sahod ngayon?
690.
690.
Oo.
O di dapat 690 hinahanap mo.
Oo.
Bakit 500?
Para matanggap agad.
Huh?
Ah, ganun pala labanan ngayon. Pababaan din ng sahod para ano. Ate, may alam ka ba dyan ma-apply ang trabaho?
Gusto sana namin tayo sa sahod lang eh. May ganun ba? <laughs>
Sana nga meron doon para
Ate, may ano ka? May download ka ng Union Digital.
Ano ba makukuha ko?
Eh, ako magbibigay sa'yo. Ako nang bahala. Oo. Dito lang, naghanap kami trabaho. May papasok ko tong tropa ko.
Uy! Baka may opening sa inyo, Pards. Kahit ano, Pards. Basta 690 sweldo. Kita nyo, ang hirap maghanap ng trabaho, ha. Oh, pumasok na kayo.
Oh, ano ba?
Pauwi. Ah, pangumaga ba kayo? <laughs> Pangumaga pala sila.
Ah, galingan niyo sa school. Pag nandito na kayo sa totoong buhay, tangin ang hirap. No, Ron? May hindi niyo pa maintindihan yan. Pag nandito na kayo, maintindihan niyo. Tangin ang hirap mag-apply ng trabaho.
Uy, yan yung kalaban nila, Donnie!
Huwag niyo nga pinapaalala si Donnie.
Huwag mag-alala, mas gwapo ka kay Donnie.
Yan ah! Tangina, mamablema si Aaron. Tangina, may mapapala ba ako sa mga to? Parts, what? Hindi rin kami na... Tangina, nilibre na tayo ng pagkain nito, gago.
Na-scam pa. <laughs> May interview ako eh. Pinigilan ako eh. <laughs> Nagpalibre pa. Tangina, apat pa kami.
Eh, pati yung videographer, tangina, kakain pa.
<laughs> Soft drinks pa. Naghanap pa ng Mountain Dew, puta.
<laughs> Wala kang lisensya?
Konsensya na lang.
<laughs> Sabi ni Aaron, yung tricycle ako eh, extra, tricycle ka ba? Sabi ni Aaron, wala akong lisensya eh. Wala, konsensya na lang. <laughs> Hindi sir, ano lang. Sir, baka may ano kayo dyan, sir? May alam ko yung mga ma-apply ng trabaho. Pinapasok namin trabaho, tropa ko eh. Anong trabaho? Bakit? Gusto mo ba magpulis? <laughs> Gusto mo ba magpulis?
Sir, baka pwede natin ito ipasok.
Sa Oblo?
<laughs> Hindi sa kulungan.
Sa Oblo daw, sabi.
<laughs> Bakit sa kulungan natin, baba? Nag-apply lang ito trabaho, sir. <laughs> Pasensya ka na, yun lang ang nakuha namin para sa'yo. Preso. <laughs>
Tangina, wala. Pero libre pagkain, wala nga lang sahod.
Ayaw mo doon? O, sige, Pards.
Ay, Parts, may YouTuber tayong ano, nagtataho.
Vlogger po ako.
Thank you.
Ako yung ginanapan ni Joey Marquez MMK.
Ay, kayo yon.
Opo.
Ano yan, libreng taho na ano?
Yan ginanap 499K.
Ilan? Ang dami subscriber ni Tatay.
Pero
500K.
Look! Anong nagagawa? Anong mga video mo tayo na content mo?
ito yung pinamigay, yung taho libre, yung panahon ng pandemic, ako yun yung namimigay.
Ng tao?
Opo.
Pag nag-subscribe sa'yo tayo, may libreng tao.
Opo, kapag nanood po sila ng video ko, kasi views po yung magbibigay ng sahod.
Oo. 500K na, hindi 500K na yung nabigyan yung taho, tay.
Opo, yan ang Lugi ako.
Hindi ba kayo nalugi niyan? Ha? Lugi!
Lugi.
Lugi?
Puro paluwal na lang yan.
Vlog niya sa...
Aaron, teka lang ha.
Opo.
Huwag ka mag-alala. Hahanapin natin yung trabaho mo. Ang dami lang na ano eh. Busy lang yung opisina ko ngayon eh.
Teka, teka lang tayo. Unahin lang natin to si Ate Griselda.
Okay lang na, unahin lang natin to ha. Kasi may pangako, paano ba to?
Po tayo ngayon, nagpapasalamat sa Tatay Jimmy. Apo natin.
Tay, wala pa akong binibigay, Tay.
Okay.
Mamaya na kayo magpasalamat, Tay. Baka mamaya wala akong iabot, Tay. Magpasalamat kayo.
Okay, papasalamat lang ako nakita kita.
Hanap. Ah, okay, Tay. Ate Griselda, ikaw na bahala ha. Okay na, Tay. Pwede ka na magpasalamat sa akin, Tay.
Oh, magpapasalamat ako.
Yun!
Dale.
<laughs> Tay, ingat lagi ha. Ay, nasaan na si ano? Yung, ay, tara na. Bukas na yung opisina ko ulit sa'yo. <laughs> Bakit tawag ko na to?
Yata ito eh.
Putang ina, ang dami nangyari doon ah. Sunod-sunod yung nangyari doon. Meron si Ate Griselda. Meron pa, may dumating na pulis. Tapos si Tatay Gimmy.
Putang ina, nakahiga. Nag-aaway po.
<laughs> Lambingan lang yan, Pards. Sana all may kalambingan. <laughs>
May nabubuo na palang panran sa likod. Tara. Dale. Tangina, nasa na si Rizal?
Tangina mo ron si Rizal yan.
Hindi si Rizal yan. Sila Lapu-Lapu yan.
<laughs> Lapo-lapo yan.
Tangina, sabi niya, trabaho. Putang ina, partial tong ginagawa niya sa...
Ano pa bang pwede nating ibenta, Pards, pag di tayo makahanap trabaho ngayon? Ano pa bang may gamit ka pa ba? Cellphone, Pards. <laughs> Mabenta natin cellphone mo.
Ah, ano lakad niyo? Ginagawa niyo rito? Boxing hero ba kayo?
Hindi, jogging.
Tangina, kala ko boxing hero kayo eh. O sige, doon ka na, baka suntukin kita eh.
<laughs> Ba't mo susuntukin si Pards?
Hindi, kaya kausap ko si Aaron eh.
<laughs> Tangina ka, nananahimik sila. <laughs> Nagja-jogging lang sila sa Luneta, susuntukin mo naman. Alam mo ba dito pinatay si Rizal?
Kilala mo ba si Rizal?
Akala ko sila Lapu-Lapu doon ito namatay.
<laughs> Si Lapu-Lapu namatay dito. Taga Cebu yun eh.
<laughs>
Oo. Ayan kaya. Kamusta sa ano? Bye.
Yeah, thank you. Pwede kami. Hindi pa? <laughs> Hindi pa tayo Petron. <laughs> Tatakasan mo pa, ha? Tatakasan mo pa. Uy! Putang na sinusundan mo kami, ah.
Ah.
Ah, okay. Kala ko sinusundan mo kami.
Uy, wala pa akong picture dito, Doy. Taga rito ako.
Talaga?
Kumbaga sa pag nasa Japan ka, di ba, nagpi-picture ka sa mga ano? Okay, Hachiko. Dito, wala pa akong picture dito.
Pa-picture tayo, Pards.
Picture tayo.
1, 2, 3. Ah.
Ano bang plano mo sa buhay mo mula dito sa puntong ito?
Magkatrabaho.
Saan mo ba gagamitin yung pera? Saan mo gagamitin?
Sa sarili ko, para, tsaka sa anak ko, makapadala rin ako kahit paano.
Trabaho pwede applyan ngayon.
Nakailang apply ka na?
Ang dami na. Mga 10, di ako tinatawagan.
Hindi ka tinatawagan?
Pasa lang ako ng pasa ng resume. Baka may, kung nagbabaka sakali, baka may tumawag.
Gawa natin ng ano. Alam ko na. Punta tayo sa DFA.
Hindi mo rin maano yung LRT.
Si pare nangangamba na.
Huwag kang mag-alala, Cards.
Ang ganun, <laughs> kakagat na ng kuko.
Huwag kang mag-alala, Ron.
Tang ina niya, ano ba itong pinasok ko?
Di ba sabi mo Ron, nag-English ka na? Tinanong ka, what do you plan to do in United States?
Ha. Yan.
I have working here.
Ha?
Mag-work ako.
English na!
Nahirapan ako. Matututo naman ako eh.
Paano tayo magka-Canada niyan?
Tangina mo ron, sabi mo. Tangina mo, di ba kayo kakago?
Sabi mo, marunong ka na eh.
Ay, putang ina kayo lang na yun.
May mga Bisaya rin naman dun sa Canada eh.
So how long you plan to stay here?
I think 2 years or maybe 3 years.
Oh, but your visa says you're only allowed to stay for 6 months. Why are you staying for 3 years? Are you overstaying?
I'm going to Philippines.
Are you going home na?
Yes.
Uwi ka na. <laughs> Uwi na lang ako, sabi niya. Uwi na lang ako.
Siguro Ron, hindi pa ready ang ibang bansa para sa'yo.
Oh. Baka magulat yung Canada pag dumating si Aaron eh. Tangina, may bagong ano. Baka gulatin mo ang munggo eh. Ay, tangina, sarap magpumasahe Ron, no? Wala pa tayong ginagawa, pumamasahe.
Hindi pa nga nakakatanggal.
Hindi pa
Hindi pa nakakahanap ng trabaho, <laughs> Pinamasahe. Pinamasahe na natin.
Anong gusto mong masahe, Ron?
Yung whole body.
Full ba? Kasama ba?
Hindi.
<laughs> Hindi ako nangangako ah. Pero titignan natin.
Mas kung parang di ako makakasama dyan eh.
Bakit?
Ano kasi eh, may record kasi ako eh.
Saan?
Nakulong po kasi ako dati sa amin eh.
Gaano katagal?
5 buwan lang po.
5 buwan? Anong kaso?
Drugs po.
Okay na yan. Pinagbayaran mo na, di ba? Oh, tapos na.
May release papers na din ako, dala-dala.
Ha?
Dala-dala ko po yung release paper ko.
Ah!
Nandiyan pa ba yung Big Royce mo?
Uy! Payday. Pero hindi minimum doon ng Manila.
Okay lang.
Gusto mo yung trabaho?
Hmm.
Boss! Boss, may ilalapit lang sana ako sa'yo. Baka matulungan mo ako. Meron akong tropa dito. May experience siya sa pag-waiter. Pero wala siyang ID, wala siyang requirements na kahit ano. Pero mabuting tao naman to. Bisaya din, taga Surigao. Baka may bakante ka ba dyan o ano? May kakilala ka may bakante. Kung wala sa'yo, sa ibang ano. Ito pala boss, ito hindi niya na nakwento to. Ang history nito, kaya parang natatakot siya, parang nare-reject siya lagi, boss. Nakulong siya.
Sino ko ba?
<laughs>
Akala ko si Jane.
Hindi mo ba siya kilala?
Hindi pala namin napakilala sa'yo.
Sorry, Pards.
Nadampot lang namin sa labas. Kasi ang lapit na ng loob ko kay Aaron eh. Kung kanina pa tayo magkasama, kumain, nakipag-bonding, nilibre pa tayo niyan.
Oo. Yun pa.
Tangina, natalo pa sa atin yan.
Ito, i-keep up lang kita, Doy, ha. Sumakay kami ng LRT ni Cong.
Oh.
Nakilala namin siya doon. Naghahanap siya ng trabaho. Nangako kami. Sabi namin, sige, tulungan ka namin makahanap trabaho. May problema, wala kami mahanap na trabaho kasi nagluneta kami.
Ngayon, nung trabaho naman, wala rin kami makitang trabaho kasi wala siyang ID.
Oh, boss, ano bang gusto niyang pasukan?
Wait, kahit waiter muna.
Butas ng karayom.
Wait lang baka.
Butas ng karayom sana eh.
Ha?
Yung kasama ko sa Big Noise ngayon, apat kaming ex-convict.
Ito siya, dati rin siyang na ano, na...
Nahihiya din kasi ako magsabi, baka ma-judge din ako eh.
Hindi, wala magja-judge sa'yo. Kung ano talaga. Hindi, actually, natatakot na kami. <laughs> Napainom siya.
Walang mag-judge.
Wala, joke lang. Hindi, wala.
Huwag kang mahiya.
Oo.
Oo.
Kasi ano mo yun, redemption arc mo yan eh.
Huwag mahiya.
Pa-interview mo na to mamaya kung papasa sa'yo.
Interview tayo.
I-test mo na lang mamaya.
Ito pala.
Tangina, nagkukunik-kunik yung mga ano sa'yo ah. Kasi kanina, eto Burs, papasok na ako dun sa DFA nung sinabi nung gwardiya na ano. Sabi niya, baka hindi ako makasama, boss. Bakit? Nakulong na kasi ako. Tapos napatingin ako. Eh di ba kanina tinatanong natin kung ano, baka nakulong ka na. Sabi niya, di ba hindi?
Baka may kaso ka, Pards, ha?
Wala.
Nang kaso?
History, nakulong.
Baka nakulong ka na, Pards, ha?
Nakakulong ako sa ano lang, sa municipal jail lang. Pagkatapos nun, pagkakulong ko ng 1 week doon sa loob ng selda, na-trusty na agad ako. Ako yung tagaluto ng mga pulis doon. Tagaluto, tagalinis, lahat.
Tumigil ka na.
Tumigil na.
Ilang buwan ka nang tumitigil?
Matagal na, simula nung paglaya ko, di na.
Mga 2 days na, boss.
Ah. Kanina lang, nandiyan kami. Oh. Diyan ata namin siya nakasalubong eh. Dito eh, no?
Di, sa UN.
Ah, UN. UN ba? Ba't ka bumabang UN?
Eh, patayo man ako eh, tapos bumaba ako para magpa-picture sa'yo.
Thank you. Boss, ingat.
Tapos akala ko, di pa magsisirado yung ano, pinto. Pagbalik ko, sarado na yung LRT, oh. Kaya na, bumaba na lang ako.
Tangina.
Tapos aakyat sana ako para bumili agad ng ticket. Eh, nasa looban ko kayo eh.
Oo, eh, nilet go na namin kasi nung una, wala siyang passport. Sige, hayaan mo na. Puta ng pababa, nakasalubong pa rin namin siya. Parang ano talaga. Hindi, may ano talaga, may naramdaman talaga ako sa'yo kanina.
Tayo mo. Yung pagtingin ko sa'yo, akala ko hindi ikaw kasi grabe si Boss Cong to ah. Di naman ganito sa video eh.
Saan ba itsura sa video?
Mataba ka kasi dun eh. Tapos maitim.
Parang libag.
Ah, puti oh. Pero yun, nagpa-picture ako, lumabas ako.
Nanginig ka. Paano yung nginig?
Nanginig talaga yung konti lang.
<laughs>
Papunta ko naman dito sa Manila, lakasan na namin ang loob eh.
Ayun, naiiya siya, natatakot siya na parang ano ba ma-judge or ano. Ah, okay lang yan. Lahat naman tayo may second chance. Maliban sa mga flood control ah.
Wala na second chance yan.
Wala na, putang ina, billion ninakaw nun. <laughs> Sana si... Pinato sa akin.
Tangina, hindi pa natatanggap na injured na.
Okay ka lang? Parang nabangag ka dun ah. Okay lang. Kung naalala nyo dati, nagtayo ko ng Big Race, di ba? Ang nangyari sa Big Race ko noon, nagsara. Kaya siya nagsara kasi nawala na yung mga nag-ooperate. Nawala yung pinakamay-ari, kaya nahirapan yung growth ng negosyo. Kasi wala na yung mismong tumututok, yung nagbabantay. Ang reason kasi kung bakit nagkagano, eh, kasi nakulong si Boss Roy ng 2 years. Kumbaga meron siyang naging kaso from years ago, bago yon. And then after ko siya ma-meet, dun nagkanda leche-leche lahat eh.
Thankful din ako na nangyari yon dahil ano yun eh, na-reform ako at natuto ako sa kung ano man yung mga flaws ko dati. Talagang inayos ko na ngayon. Sa hindi mo alam, yung tatlong staff na yan, kasama ko sa loob ng Bilibid yan. Ito si Jordan, drugs din ang kaso niyan. Si Erica, yung bakla, drugs din ang kaso niyan. Pero yun nga, ang sabi ko sa kanila, wala namang problema eh. Actually, ito naman, ano to eh, plano lang to sa loob, parang usap-usapan lang. Di namin ina-expect na may ganito palang pangyayari, no? Oo! Sa loob ang pinaplano mo, business hindi tumakas. <laughs> Lahat ng mga yan, nung sabi nila, pag nakalabas daw ako una, sabi ko sige, wala akong ipapangako. Pag nakalabas ako mauna sa inyo, wala man akong perang maitulong, pero may trabaho akong ibibigay sa inyo. Kaya hindi naman lahat na nakakulong doon ay masamang tao eh. Lahat naman may mga kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Pwede ka na magsimula dito.
Oh, tanggap na siya.
<laughs>
Yun na yung interview mo?
Oo, pwede yan.
Bilis naman nun, interview.
Hindi, ano yan, kasi ako magaan ang loob ko sa mga ano eh, sa mga nakakulong. Yung mga may pinagdadaanan. Sama-sama tayo dito. Ang hirap ng pinagdaanan natin sa loob. Tapos sasayangin lang natin sa labas. Sabi ko, wala na para bumalik tayo doon. Wala na tayo ibang dadaanan kundi diretso na. Swerte, nakita ka ni Bossing. Eh ngayon, naharap na natin yung totoong buhay. May panibagong haharapin na naman tayo kung paano tayo makasurvive.
Meron akong kwento, isang love story na nangyari sa kanto. Habang ako'y papunta sa aking trabaho, ay may tumatakbo.
Oh, natupad yung ano namin ah. Yung pangako namin sa'yo.
Maraming salamat.
Ay, nagagalingan mo ah.
Promise ko yun sa'yo, Boss Cong. Gagalingan ko talaga.
Mapapaya mo ako doon kay Roy.
Hindi. Hindi naman.
Kaya,
Na yung tren.
Sige po.
ingat ah.
Oo.
Ay, teka lang. Baka masama mo pa to eh.
Nang mag-sorry siya at tinanong ako kung okay lang ako, ang nasagot ko lang, natabig niyang puso Ako'y nagtataka sa aking nadarama. Nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin,
Saan ba siya pupunta?
Ba't taga-sukat yan?
Bakit mo pinasakay?
Sukat na to ah.
Dito lang bahay niyan eh.
Eh, ba't pinasakay mo?
Ikaw ang bumili ng ticket doon sa baba eh.
Tangina ka talaga, sabi ko na sa'yo eh.
Tangina, paano gagawin natin dyan? Sa paano siya?
Alam mo ba may pinasakay kami? Nakalimutan namin, taga dito pala siya susukat. Eh, sukat na to, di ba eh? Ah, wala ka pala. Sige, wala ka palang pakialam sa sinasabi ko. <laughs> Tanga, marami palang kwento rito sa LRT tulad nun. Tangina, pinasakay mo.
Ano paano ngayon yan? Bahala na siya.
Ha?
<laughs> Bahala na siya. At least papasok na lang siya. Papasok na lang siya kay Roy.
At least may trabaho.
Oo. Kumbaga kita-kits na lang.
Mag-a-apply.
Kita-kits na lang <laughs> sa susunod na istasyon.
Baka mahabol pa sa interview niya yon. <laughs>
Kahit anong mangyari ay nandiyan ka palagi. Mga luhang di ko napigil, tumuloy hinahawi ng iyong mga ngiti na kung minsa'y hindi ko lubos. Maisip kong ba't pinagkaloob sa akin ng Diyos ang isang katulad mo. Ako may makasalanan, ang aking gabay tungo sa di maputik na lansangan. Gusto ko man bumitaw, pag-asa'y laging ikaw. At kung ako'y maligaw, ang laging nataking kamay, halika. Ako'y nagtataka sa aking nadarama. Nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko ang love story. Ako'y nagtataka sa aking nadarama.